Mga kabahay, ito yung view ng ground floor area. Yan. Yung project namin na bahay na ininstalla ng duct split A C. Yan na yung opening grills para sa aircon namin. Tapos ito yung kwarto. Yan. Duct split A C din yung nilagay namin dito. Tapos yan ang toilet niya mga kabahay. Yan. Tapos dito, duct split din itong nilagay namin. Yan yung view. Ito yung grills opening para sa aircon namin. Pag nalagay na yung grills na yan dyan, ang ganda na yan tingnan. Yan. Tapos dito malaki yung toilet nito. Ayan. Oh, ang lawak ng ground floor. Ayan. Tapos ito yung sitting area. Ayan. Yung sitting area dito. Kita mo yung dagat sa labas. Ayan. Ayan. So, ito yung view niya mga kabahay sa labas. Tapos open yan sa taas. Tapos yung may swimming pool din yung ginagawa sa labas. Yan. Tapos iyan na yung opening, yung grills, yung elevator. Tapos ito yung supply din ng aircon. Yan. Yan, opening. Tapos ito mga kabahay yung toilet niya. Yan. May aircon din yan dito. Duct split din yung aircon dito mga kabahay.
Yan. So dito yung wall split. Dito ya sa laundry area nila. Saka dito sa mid room. Yan. Split A C din. Ang laki din yung kwarto na ito mga kabahay. Tapos meron siya ditong, uh, yan yung machine namin sa loob. Meron siya ditong uh, kitchen. Yun yung papunta dun sa labas, sa swimming pool. Saka sa dirty kitchen. Ito yung inside kitchen niya mga kabahay. Yan. Ang ganda din ng design, ang laki. Dito, wall split yung i-install namin dyan. Yan na yung pipe ng A C namin nakabang. So ito yung design ng wall niya. Yan. Tapos dito, yung storeroom. So wall split din yung ilalagay namin na aircon dyan. So ito yung kabuuan na view ng uh, ground floor area mga kabahay. So pupunta naman tayo ng uh, penthouse. Ah, penthouse first floor mga kabahay. Yan. So, pupunta na yun ng first floor. Ito naman yung first floor. Ito naman mga kabahay yung uh, first floor area. Yan. So ito yung hall area. Yan, nakating na rin yung para sa grills ng aircon namin. So, pag dito ka sa first floor, sa hall, yung kita mo yung dagat. Tapos open siya pababa. Yan. Tapos dito, ito yung unang kwarto dito. Yan. Nakating na rin yung sa grills ng aircon namin. Grabe, ang ganda yan dito. Yan. Tapos ito yung balcony niya. Oh. Tapos yung view sa yung view sa labas. Yan. Tapos dito yung uh, toilet. Ang laki. Tapos yan yung machine namin.
Tapos dito yung pangalawang kwarto. So ito yung grills opening para sa machine namin. Yan. Tapos na yun, nakating na rin yung grills opening. Yan. Balik kabilaan yan, return sa supply ng uh, A C. Ito yung view niya sa labas. Tapos dito sa kabila, ayan, yung view. Yan. Tapos ito yung sa elevator niya. Tapos ito yung pangatlong kwarto. Ayan. So, ang laki ng mga toilet nila dito mga kabahay. Yan o, tingnan mo. Tapos, ito, yung pangatlong kwarto. Yan, nakating na rin yung para sa grills ng aircon namin. So, ito yung maganda dito. Kita mo yung view. View ng dagat sa labas. Yan. Bale, low tide ngayon. Ang ganda din to ng beach sa rest house. Yan. Yan ang yung mga balcony sa labas. Tapos ito, duct split din yung aircon dito. Yan. Yan, nakating na rin yan. Yan. Tapos ito yung toilet niya. Ang lalaki rin. Tapos dito yung uh, pang-apat na kwarto. Yan. Na, nakating na rin yung para sa grills ng aircon namin. Yan. Ayan, may malaking salamin. Kaya tanaw na tanaw din yung view sa labas. Tapos ito yung dressing niya. Ito yung toilet niya mga kabahay. Yan. Ang lalaki. Ngayon pupunta tayo ng penthouse. Yan. Ay, yung design ng ceiling. Kaya pupunta tayo ng penthouse. Ito naman mga kabahay yung sa penthouse view. Yan. Dito sa hall area, isang split A C yung ilalagay namin dyan. Tapos ito yung sa elevator.
Tapos dyan is storeroom saka location ng mga outdoor machine. Yan. Bali, ito lang yung may A C. Dito sa labas, wala na. So, ito yung gagawin nilang kwan dito sa taas. Lagyan nila ng mga upuan, yung sitting area nila. Ito yung view nila sa labas yan. Ang ganda. Tapos yun ang design, no? Yan. Oh, yun ang design. Ayan. Puro mga uh, rest house dito sa beach. So ito na yung mga machine namin, no? Naka-install na. Ready na lang yung for startup yan. Tapos yung sa itong room to sa tangke ng tubig sa heater. Yan ang ganda din ng design ng wall. Yan. So ito lang yung kabuuan ng view ng uh, penthouse. Tapos yung view doon, no, sa labas, disyerto. Yan.